Marami na yung kalahati.
Marami na ate. Kalahati.
Ano pangalan nito?
Lato, arusep.
Lato?
Lato, arusep.
Eh, eto.
Buso. Ya, binabalian. Kasi medyo crunchy.
Lato?
Lato.
Sea weed to, no?
Opo.
Veg, veg, sea, ano, sea vegetable.
Seaweed. Sea vegetable.
O, pengi kalahati. Tignan ko.
Napakaganda nito ah. Huwag mo lalagay ate sa rep.
Susubukan ko.
Huwag mo lalagay sa rep to.
Pagdating lulutuin na.
Tutunaw. Kung ano lang yung kakainin mo, saka mo gagawin. Kasi bawal to ilagay sa rep. Kasi na tutunaw.
Sibuyas, kamatis, suka.
Kamates, suka. Isasawsaw mo lang siya. Kasi pagka ano, antioxidant, anti-cancer, at saka gamot pa, papa-beauty, gamot pa to sa high blood.
Maraming antioxidant yan, ha? Anti-cancer, pampa-beauty. Okay. Ah, di pa yung sa nanay ko pala yan.
Gamot sa high blood. Kahit i-search mo sa, search, lato, sa seaweed, seaweed.
Kalahating kilo. Ano pangalan po? Lato, hanapin ko. Sea weed, sea vegetable. Lato daw siya, lato. Ang cute eh, para ubas.
O, ubas dagat yan eh.
Ah, ubas dagat.
Yes, ubas dagat. Yung iba naman, biniblender to, iniinom.
Ah, oo. Mga sa mesa. Hindi, gusto ko ganyan, subukan kainin.
Kapag hindi nila kahit, oh.
Mga strange food challenge kasi.
Ate, bubutasan mo to, ipatong mo lang siya sa plato. Kahit tatlong araw, pwede yan.
Ah, kainin na ngayon.
Pero pagka nilagay mo sa rep, lusaw na.
Masama ba kainin ng over yan?
Ha?
Yung ba kinain ko ngayon, ako mag-isa?
Hindi.
Sirat yan ko.
Hindi.
Para ano rin kasi yan, eh, compare mo sa animal.
Mga antioxidant nga to eh.
Magkano po to?
sixty po.
Harapan dito. Lato daw. Ubas ng dagat.
Ubas ng dagat.
Thank you po. Ubas ng dagat.
Ubas.
May, sam may sampagita ka pa sa ano.
Dagat.
Titik. Naka-start na. Titikim na tayo ng ubas ng dagat. Dali. Paurong ka dun. Kain tayo ng ubas ng dagat. O, wag dikit.
Tatago mo to.
Sabi mo, hello. Kakain po kami ubas ng dagat. Sabi mo, sabi mo, sabi mo, hello kami sa Pilipinas.
Hello.
Sabi mo, dali. Nandito po kami. Kakain po kami ng ubas ng dagat. Sabi mo.
Ubas ng dagat.
Titikman. Tasting time. Mm. Lasa siyang dagat. Malutong-lutong siya. Maasim, siyempre, suka. Lasa siyang ano. Kaya hindi masanay kumain, hindi makakain ito. Masustansya lang daw to. Lasa siyang ano eh. Lasa siyang yung isda ng ikura ng Japan nilalagay sa sushi.
Ito, tago mo ang gunting ito. Baka gumupit.
Oh, tignan mo.
Tatatanggal ko lang ito dito. Baka gumupit din naman.
Tignan mo. Tignan mo. Wow! Bulaga!
Hmm.
Bulaga!
Ito,
Ah! Ah!
Yummy!
Hmm. Anaya!
Maasim siya.
Mai!
Sa mahilig di maasim, hindi makakakain ito.
Ito ah!
Maasim siya.
Ganda na! Parang maasim. Ito pili nito. Masya.
Mm.
Buto.
Nakakaumay lang. Lagyan natin, latag natin.
Oo nga. Ha?
Kukunan ko litrato.
Latag. Ay, latag natin yung isa para makukunan natin.
Ganito pala itsura nito.
Ito, itsura nito.
Grapes.
Gulay.
Grapes, sea weed. Grapes, sabi mo. Dagat, ubas, dagat.
Dagat, ubas, gadak.
Ubas.
Dagat.
Ubas.
Ubas na dagat.
Ubas ng dagat. Suka.
Magkano bili mo dyan?
Ewan ko alam. Hindi ko alam kung sixty pesos, fifty, ewan, thirty. Ang lasa. Sabi nila sa sausa sa suka eh. At kainin ko to ng, kainin ko ng walang
Tago ko lang to ah.
Pwedeng pang ano sa bumubuhok to eh. Huwag mo nang galawin lahat ng gamit ko. Dito tayo, oh. Halika dito, oh.
Itatago ko to.
Magano ka dito, oh. Hello?
Hello.
Ano to?
Uh, ubas na dagat.
Ubas ng dagat. Bye-bye na.
Yan.
Ayoko na.
Ubas ng dagat.
Ubas ng dagat. Ang ubas ng dagat ay lasang dagat.
Ubas ng dagat. Dagat.
Hmm.
Yan.
Ito sa akin. Hawakan mo ha. Sausaw. Sasawsaw namin sa suka. The blob. Walang ano. Timpla. Dito ka sabihin mo, see you.
Bye-bye.
Ito po si Bulinggit at Tita Cha.
See you.